Mga problema ay tutugunan, mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang, at lahat ng mga pagsubok.
Buwang pagkakatengga mula sa pinapasukan nitong kumpanya. Yan naman ang nais ilapit ni Ginoong Stephen Examen ng Bagong Bayan, Quezon City. Para sa dagdag na detalye, alamin po natin mismo sa nagrereklamo. Magandang hapon po, Mr. Stephen.
Oh, nandito siya sa studio, si Sir Stephen. Sir, kumusta po kayo?
Hello po, sir. Good afternoon po.
Sige, sir, pakinggan natin yung reklamo mo. Para
Sir, nagdumulog po kami rito kasama nung itong kasama ko, si Arnaldo Batara. Bali po, regarding po to sa ano, sa agency ko na alarm.
Alarm.
Opo,
Sir, kayo po, ano pong trabaho niyo doon? Kayo po ay Guard po.
Security guard po.
Opo, Yes, sir.
Opo. Ngayon po, ma'am, kaya kami pumunta para ireklamo. Eh, almost 5 months mahigit na po kasi last namin na duty, February 29. Hanggang ngayon, ma'am, wala po kaming naibigay sila sa amin na pwesto o ibig sabihin na posting para mag-duty. Na bumabalik rin kami sa opisina, nagre-report, nagre-record para at least hindi kami maawol. Ang nangyari, wala pa rin daw posting sa ano, sa may sa NCR. Ngayon, ang nangyari, minsan hinahamon din ako ng ano, hindi lang isang beses nung HR namin. Kung gusto mo, may pwesto tayo sa Laguna. Pero resign mo yung ano, yung length of service mo sa NCR. Kasi ang NCR daw, iba ang rate kaysa ano, sa Laguna o sa probinsya. Eh ngayon, ma'am, inano ko yun, hindi ko tinanggap yun. Ang nangyari, hinamon ko pa nga siya. Pero ano na yun, ma'am, mga 2 buwan na.
Hinamon mo na?
Na itanggalin niyo ako. Tanggalin niyo, ibig sabihin, i-terminate niyo.
Kay sir naman, kasama niyo, ano bang problema niya? Security guard din po kayo, sir?
Gamitin yung mic po, sir. Naka-on na po.
Ganun din po. Bali, almost 5 months na ako kaming tinengga, ginutom. Hanggang sa ngayon, naghihintay kami ng...
Pero wala naman po kayong mga administrative complaint na natatanggap buhat sa ibang mga pinasukan po ninyo. Bakit po kayo natenga ng ganun katagal?
Wala naman po kaming na anong ganun na problema eh.
Ano po ang dahilan at ano po sinabi ng agency ninyo at bakit po kayo naka-floating?
Bali ma'am, nung natanggal kami doon, natanggal ang agency doon sa huling dinutihan namin, o di nag-report kami sa opisina.
Okay.
Nung nag-report kami sa opisina, wala daw posting o may bakante sa may NCR. Pero ma'am, nagre-report kami kahit na temporary reliever o day off reliever man lang. Eh, wala pa rin daw maibigay.
Ibig sabihin po, sir, ang agency po ninyo ay na-end yung kontrata doon sa company kung saan po kayo yung nagbabantay.
Dati nila
Tama ho?
Ma'am, hindi po masabi na reklam na ano na tigil eh. Kasi ma'am, parang ano lang sila doon, temporary deploy lang kasi parang may problema yung kumpanya. Kaya kami ang naging support doon sa isang agency doon.
Anyway, sakto, taga SOSIA kayo, di ba?
Oo, sir. Pero meron naman po tayong resource person, sir, na talagang nasa SOSIA at matututukan ito. Maari po ding maipatawag ng SOSIA mismo, sir, ang Agency.
Yung agency.
And ngayon, papakilala na po natin, sir, ang ating resource person na maari pong makatulong or masagot ano yung mga issues na nangyari o malinawan tayo kasi medyo dito sa facts natin eh.
Ako gusto ko rin matuto. Oh, gusto ko rin matuto kasi hindi ko alam eh.
Yes.
Kung wala ka palang deployment, ano ba yan? Tuloy-tuloy ba yung sweldo mo or may rights ka ba?
Wala, no work, No work, no pay po kasi sila, sir.
No work, no pay ang nangyari sa inyo.
Opo, sir, opo.
No work, no pay.
Ay, alamin natin sa hepe ng licensing section ng SOSIA, si Major Ray Gentapanan. Ray, magandang tanghali sa iyo, Ray.
Magandang tanghali po, sir, ma'am, at sa atin pong mga complainants po, maraming salamat po sa pagdulog at pagtiwala, sir.
Okay, Major Ray, ano, narinig mo yung hinaing nila, reklamo na idinudulog sa ating programa.
Yes, sir.
Valid ba yan?
May pananagutan ba, sir, yung agency?
May pananagutan ba yung agency? At meron ba silang tsansa na makahabol sa sweldo na hinahabol nila?
So, sir, basic po sa labor natin, sa prinsipyo ng labors is no work, no pay po talaga yan. Pero may exemptions po doon, sir. If the employee is ready and willing to work, but they are prevented from working. Kasi po, sa pagkakakwento po ni sir, may kondisyones po na nire-require. Ililipat sila sa Laguna, pero may kondisyones. Eh, hindi po sila nag-a-agree doon. Ang kondisyon po ay parang i-waive off nila yung 12 years nila na length of service, ay hindi naman po paborable sa kanila iyon. In this case po, sir, ang pinaka the best po natin gagawin is i-endorse po natin sila sa NLRC for Filing of case, sir.
Labor arbiter.
Yes, sir.
Diba?
But at the same time, sir, it is also a reminder to our private security agencies po ano na their failure to comply to final and executory decisions or orders ng NLRC later on kapag na-file po ito is a ground for revocation ng kanilang license, sir. Yes po. And at the same time, this is also to remind them na may possible violation po sila doon sa Security Services Operators Creed at saka sa Code of Conduct ng mga Security Services Operators. Kasi po sir, itong case po na ito ay pwedeng mag-fall doon sa mga kondisyones wherein the private security agency commits acts that will force our security professionals to seek employment elsewhere. Kung ito po ay 5 years na po sila nakatenga, sir, ay pwede po nilang na-violate itong provision ng batas. Ang recommendation po namin is ini-invite po natin sila na magpunta sa Complaints Investigation and Detection Section ng Enforcement Management Division ng SOSIA para po ma-file natin at makuha po natin yung complete details nitong kanilang reklamo, sir.
Correct. Magka-conduct kasi ng investigasyon para po marinig ang inyong complaint and at the same time matawag po ang ahensya para po yung side din po nila ay check natin. Kasi sa ngayon, hindi nyo rin alam kung bakit hindi kayo mabigyan ng deployment within NCR. Hindi nyo naman masasabi na terminated na yung contract ng agency nyo doon sa company kung saan meron siyang service agreement. No, sa ngayon po, sir, yes, tama po yung sinabi po ni Major Ray na you file a formal complaint so that ang SOSIA ay magka-conduct po ng investigasyon para malaman po natin kung meron pong posibleng liability ang security agency sa
Saan sila magpa-file? Dito sa SOSIA na rin?
Yes, sir. Meron tayong yung investigation management division.
Tama-tama. Pwede na po kayo mag-file ng complaint ngayon para magkaroon ng investigation. Pero maganda siguro na marinig din natin ang panig ng Alarm. Alarm ba to?
Alarm.
Alarm Agency.
Agency.
Ito, para sa kaalaman rin po ng ating mga complainant at sa mga nanonood, sinubukan pong kontakin ng ating Action Center ang inirereklamo na agency. Ha, through call, text, pero wala po itong naging pagtugon. Para man po sa inirereklamo, sir, ma'am, bukas po ang ating programa 24/7. Tumawag po kayo. Or pwede ngayon na kung nanonood po kayo sa ating Alarm. Tama ba to? Alarm Security and Investigation Services. Nasa listahan ba natin ito?
Yes, sir. Meron po silang valid license up to 2026, sir.
2020.
Sir, pero paano, attorney, paano kung sabihin naman ng agency, binibigyan namin sila ng trabaho kaso sila ang ayaw, ayaw nila sa Laguna. Dahil syempre mayroon difference yan probably sa sweldo. Anong magiging stand ng agency gayong nag-o-offer naman sila kaso itong dalawa nating complainant, sila ang may ayaw dun sa lugar kung saan sila ina-assign?
Titingnan na, yes, ma'am. Actually, titingnan po natin yung options po kung ano ba talaga muna ang nangyari sa unang service contract. So, hindi po natin masasagot yan unless na lamang talaga, yun na lang po talagang mau-offer sa inyo kasi wala na pong service agreement contract within NCR.
Iba.
Pero kung pwede naman po talaga, kung sa inyo rin po yun, kung tatanggapin ninyo ang provided yung ano ba sinasabi niyo sa length of service? Bakit po madadamay?
Pinare-resign po nila yung aming length of service.
Para ma-thank you na yung pinaghirapan namin.
So ibang ano yon. Pero sila pa rin ang provider sa Laguna, tama?
Yes, ma'am, yes po. Bali, ang gusto nila, ma'am, sinabihan ako ng HR, "Sir Stephen, pasensya na, wala pa tayong pwesto sa NCR. Kung gusto mo, i-resign mo yung ano mo, yung service mo rito sa NCR, length of service mo, ganun.
Item.
At tapos, ang gagawin, ipupwesto kita sa Laguna, posting ka, automatic agad may posting ka." Eh, di ngayon, ang ginawa ko, eh, ma'am, di ko maano yan, gusto mo, tanggalin niyo ako, terminate na lang, tanggalin niyo ako. Te ngayon, hindi sila nag-reply. Ang sinabihan na lang ako na, kung gusto mo, maghantay-hantay ka na lang ng posting dito sa NCR. Pag wala, ate, hanggang ngayon pa, wala silang binigay.
Major Ray, anong masasabi mo doon? Eh, gustong ilipat, pero mate-terminate yung mawawala, may erase, mabubura yung 5 years na pinagpaguran niya.
Item, yung item niya, sir.
Tama ba yon? 11 years.
11 years, oh, ganun, sir. Pa 12 years na itong
That is a violation of labor code siguro, di ba?
Hindi Hindi pwede yon.
Yes, sir. Hindi po pwede, sir, kasi parang tinatanggal po sila ng kanilang rights na makuha yung mga dapat due for them na benefits po nila, sir.
Pinaghirapan
And sabi ko nga po, sir, medyo masalimuot yung issue nila, pero kinikilingan po natin yung kanilang issues. Ang importante po lamang ay mag-file po sila ng formal complaints po sa atin para matugunan mabuti.
So, yun po, gagawin natin ngayon.
I-clarify lang natin, sir, hindi natin kinikilingan sa ngayon, ha. We are hearing your complaint. Again, but we need also to hear the side of the security agency.
Agency.
Kasi probably, ang explanation dyan, ibang agency na ang maghahawak sa Laguna kasi hindi po pwede yon na mate-terminate ka ang employment mo sa agency mo dahil malilipat ka lang ng Laguna. Hindi po possible yun.
Saka meron
Pero sila pa rin po, ma'am. Sila pa rin.
Kaya yun ang aalamin natin talaga.
Saka ang tanong ko lang doon, ano pa eh, meron ba silang katulad ng PNP na may retirement benefits o pare-parehong
Meron ba kayo?
Meron, Ano, SSS sila, ma'am.
GSIS lang yan? Or, Hindi
Sabi na po, sir, sabi pa lang, sir, wala namang ano talaga na ano. Pag dumating ka ng 60, may retirement ka makuha.
Sa inyo, sa
Opo, eh, ngayon, sir, bali,
Sa company.
Sa security company.
May makukuha po silang retirement benefits sa company.
Yun ang inahabol at gusto maprotektahan ni Kuyang.
Yes po.
Tama?
Yes po, opo, sir.
11 years is 11 years. Napakatagal nun, di ba? You can start a good business
Opo, sir, opo.
Okay.
with that benefit. Anyway, Kuya, nandito ko na rin lang. Nandito ang ating action man na si Major Ray Gentapanan. Ray,
Yes, sir.
Tanggapin mo kagad yung reklamo nila para masimulan ang investigasyon.
Yes.
Sa inirereklamo po na security agency ang Alarm Security Services, bukas po ang ating programa. Maraming salamat din, Sir Batara, sa pagtitiwala niyo po sa ating programa.
Maraming salamat po, sir.
Okay.